Andito po ako ngayon sa garden. Magpapatrim ako ng halaman. Ayan, sobrang lago na kasi. Kaya para maging maganda ulit ang aking halaman dito sa labasan. Sobrang init po ng labasan na ito. Ang sikat ng
Inyo ang halaman ko dito sa garden. Napakainit po ng Japan. Ayan. Pinatitrim ko tong dating nakita nyong ano, puno ng re, ah, yellow rose. Ayan siya. Oh. Ayan. Oh. Diba? Napakalago na kasi. Pakaya itinitrim na yan. Trim. Trim ba tawag doon? Ayan ang aking garden. Oh. Okay ka lang, Brad? Ayan si Brother Roger. Video lang po to, hindi po to live.
Good. Hello.
Napakainit po talaga.
おはようございます。
Oh.
Hello.
Ayan ang aking mga ubas.
で、オッケー。あ、起きてるの？
Oh.
あの、あそこな、の、あの、いか
Diba? Pakita ko kayo sa aking flower, na magandang flower dito sa garden.
あ、
Yan. Ayan ang flower sa garden. Oh. Ayan ang flower sa garden. And then, ito po, nakapagtanim ako ng papaya dito sa Japan. Ayan ang papaya ko. Palaki na siya. Month of August po yan. Pero pag taglamig na po, ayan si papaya. Pag taglamig na, mawawala din yan. O, tingnan mo yung mga bulaklak na yan. O, nalalanta na sa...
あの、これで
Ay, napakainit talaga.
迎えに来るの
Tingnan niyo itong ampalaya ko. Oh. Nagdulay dilaw na siya. Ah, orange ba? Dilaw? Orange? Ayan. Aking ampalaya. Ampalaya yan. Ampalaya. Ay, napakainit. Pumuna tayo tayo, hinihingal ako. Sipag ni brother, oh. Ayan ang aking garden dito sa Japan.
Sa mga manonood ko, salamat po.
Hingal na ako.
Pa-like, pa-share, pa-comment sa aking vlog na ito.
Hello po sa mga friend po, friend ko dyan. Ayan, magliligpit lang ako nitong mga nagkalat na mga pinagtabasan ng puno para maayos na dito.
Kailangan mo ako sa ano, sa YouTube. Maganda yung ano ko doon. Subscribe ko.
Sobrang lago na kasi. Maabot na hanggang bubong. Pero maganda yung bulaklak na yan. Mamaya, papakita ko yung itsura ng bulaklak na yan. Nung pag, ano, pag tuwing March, March, April, maganda yan. Tagsibol yun. Ngayon kasi August. Kaya napakalago ng halaman na yan. Kaya pinatrim ko na siya.
Ayun, napakarami na, oh. Ang dami kong nag, na ano mga ano. Ayan. Ano yan? Diba? Sobrang lago po ng halaman, kaya, alam niyo, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Sobrang lago ng halaman. Kaya pina, pinatrim ko na siya. Pero ang ganda ng bulaklak niyan. Kulay dilaw na ma, malago siya. Tuwing ano naman yun, tuwing March. Ayan, sakura. No, March, ayan. Ganda ng bulaklak niyan dapat eh. Eh ngayon, puro dahon na lang siya. Kaya tinatanggal ko na yung mga dahon. Ang lago-lago na.
Ganyan po kaganda ang bulaklak niyan.
Ay, salamat po.
Kaya pinatrim ko na siya para sa sunod maganda ulit. Thank you for watching.